Po yung huli ni Tito Niño.
Dami rin pala eh.
Pag naman ang kinkin ah. Ang galing ah. Ang galing mag-floating ah.
Ayan po, mayroon po tayong hinatid dito sa isla.
Ayan po si nanay. Bay, meron po palang saging na nilaga. Aga kang nagising na ya.
Aga, ta, ano?
Salamat, Nay.
Talagang maaga akong nagigising.
Ay, gising na kayo. Ayan po, binigay ni nanay, nilagang saging. Ba, nagising agad si Kinkin. <laughs> Good morning. Hindi pa yata nagtu-toothbrush. Akin, nagwawalis pa si mama eh. O, kain ka na. Ako po ay nagwawalis at tinawag lang po ako ni nanay. Ngayon po pala ay pupunta tayo ngayon sa ano, tabing dagat. Sila Tito Niño po ay nakalaot po kahapon. Kaya ngayong umaga po ay magsasalubong na naman po tayo sa kanila, sa mga lumaot. Medyo maaga pa naman po at ngayon ay magwawalis-walis po muna tayo. Ayan po, tapos na po tayo dito sa likod. Medyo hapyaw-hapyaw laang po at nagmamadali na rin po tayo. Tayo para makaabang na po kana Tito Niño. Ayan po si Braille, ay maaga din gumising. Aga mo, Braille, nagising. At gusto na naman yata maligo sa dagat.
Ayos daw kami.
Yan. Oo nga, pupunta tayo sa dagat.
Malamig ako.
Lalamig ka?
Ang lakas ng tilaok.
Yan po kami ay pupunta na po ng tabing dagat. Sina Ken Ken po at saka si Namiko. Tita Ago, inaandoon na po. Nauna na po sa amin. Ayan po kasama ko po si Mika. Ayan po, nagdadatingan na po yung mga bangka.
Naligo ka isang araw ah. Dati kung magsawa ka.
Diyan na po si Junjun, si Tito Niño. Nauna po si Tito Intoy sa kanila. Kaso wala po siyang huli. Dito na rin po si Tito Niño.
Ah,
Malulo, mukhang wala silang huli. Malulungkot po yung mga lumaot ngayon.
Maligo na ako.
At walang mga huli.
Maraming maligo na tayo!
Ayan po yung mga bata, naligo na. Ang aga-aga. Ayan po yung huli ni Tito Niño.
May tayo ka, mapagan mo nga ni.
Medyo malalim.
Yan, sa paa mo, <laughs> na paa mo.
Ha?
May tayo, may tayo. <laughs>
Saan?
Shoot na shoot sa paa niya, kadiri ka.
Ayan po na mimigay na po si Tito Niño para sa mga nagbuhat po ng ating bangka. Ka, timpla mo na ano ba yung nandoon? Ano mo na si Papa ng ano, pagkain niya? Ay, ng ano.
Bas yata yun. Bas ba yun? Tungo na si Kuya.
Hinarang na kay Manong?
<laughs>
Ha? Duman, umarang ko ti Nini Pare Junior?
Ako po ay magbabawas po ng ating konting idadaing.
Sabi ganyan tayo sa sana.
Tama?
Hindi, tama na yan. Walang huli eh.
Yun, tingnan natin.
Tara na, tara tayo.
Mag-deliver muna kayo. Tao?
Hindi,
Gamitin bangka? Yun o, gamitin natin.
Lalangoy daw siya.
Sir?
<laughs>
Ba talaga pumili?
Oh, ay wag nang magligo dyan, may bubog pala.
Mamili na kayong chicks niya doon.
<laughs>
Ay, Basilio, masugat ka ba? Tagalog ko na. Meron ako sa
Dami din pala.
Ayan po yung huli ni Tito Niño.
Dami rin pala eh.
Kala ko kunti.
<laughs> Marami-rami din pala.
Dami lang pala eh.
Tayo dapat makapag-ipon na ng daing. <clears throat> Kukuha ko dun sa bangka nyo pang daing.
Eh, huling buntis diyo.
Kala mo siguro.
Daanan ko dun, oh.
Ano?
Kaya alas hindi makatakbo.
Ayos ka.
Ang daming huli. Maliliit na mga pusit.
Ilang kilo mo?
Oo. Bungat.
Hindi lang.
28.5!
28.5. Ang huli ni Tito Niño. Bakit manong? Wala huli? Ha? Ah, nalubat? Taubungat, nalubat ya.
Kaya nga, 30 kilos.
30. Bawasan ng 0.
Saan sila pupunta?
Ayan po, lilinisan na po ni Miko yung bangka po ni Tito Niño. Buti po ay nakalaot po siya. Naayos na rin yung kanyang makina. Kaya po yung mga bata. Aba, ang sipag naman ng kinkin ah. Hinahugasan niya yung styrofoam ng papa. Ayusin mo na ha, tanggalin mo yung ano, tinta ng pusit. Kasi pag naman ng baby namin ah.
Tulungan niyo ako dyan!
O, tulungan mo daw, niya daw siya.
Sa James! Ayun, kaya ko na!
<laughs>
Ano, balik na natin. Uy, babad na!
Kami po pala mamaya ay mayroon po kaming bisita. Naka-check-in po sila ngayon sa Dawal Resort.
Pwede na to ba?
Ha?
Pwede na to.
O, pwede na. Hilain mo.
Tulungan niyo ako dyan!
Tulungan niyo daw siya.
Ay, di ko kaya.
Si Tito Intoy po ay wala pong huli ngayon.
Ha? Tulungan niyo ako dyan!
Buti si Tito Niño ay kahit papaano ay mayroong ano, huli. Naka 28.5 po ang huli niya.
Papansin?
Papansin?
Tulungan niyo ako! Yes! Gabi ko pa naman nandito. Hindi! Kaya pa dyan. Ay, wag!
Ito po yung ating idadaing.
Shower, shower.
Tayo uwi na. Uwi na daw tayo. Tama na.
Ahon na ako?
Hinihintay na lang po natin si Tito Deo. At si Tito Deo po ay medyo malaot po siya.
Tita Saning si Bray, nilulublob ako. Ako na. Ay, ay,
Mga bata talaga walang kasawa-sawa sa dagat. Si Braille kahapon ay gustong-gusto ng maligo sa dagat ay sobrang init pa.
Hindi kita lulunodin. Dito ka lang.
Enjoy na enjoy siya dito sa Zambales. Hindi man lang naiisip ang mama at papa niya. Ang galing ni Kinkin ah. Ba, ang galing ah. <laughs> Ang galing mag-floating ah.
Nasa lupa eh, baya! Ay! Saan nga ako patay? Kaya dyan dyan! Queen! Queen, niya ka diyan.
Malaspot ka tao, nangasa ko mo. Ilang kilo? 4, wala ta ko na, nakakuha ko, lima, may walang pamaon.
Para ka na may paasakot.
Oo nga.
Wala pa si Dio?
Ano pang gagawin?
Wala pa si Dio.
No, pamarawan mo para yung 3.5.
Hindi naman siya.
Konsumo na yun sa ako mamaya pa magluto.
Mamaya pa kayo magluto, ta wala kaming bigas.
Ha? Oh, wala tayo? Oh, wala.
Maniwala akong wala kayong bigas.
Wala. Kaya iram nga kami kay Tita Saning.
Magluto na kayo dito, ta dito na tayo kakain.
<laughs> Dito nga kami makikikain sa inyo. Naghihintay kami ng pag-almusal, oh. Wala pa.
Iwan niyo na yung ilam niya dito, ta magluto na ako.
<laughs> Anong iiwan?
Balde.
Hindi mabaryahan niya, Nong.
Wala nang di mabariyan.
<laughs> Maluloy, Manong. Susunod uli, ka na maot. Alam naman parating marami kang huli. <laughs> Babago lang naman wala kang huli ngayon. <laughs> Ayan po, may ginagawa po dito si Tita Ago na ano yan, pang laba? Ayan, mahirap ng malabo ng mata. Pwede na yata eh, sunod-sunod, eh, ano, sabay-sabay na.
Hindi. Hindi yan sabay. Itong tatlo to. Una. Teka na makin. Bubble.
Ano?
Bubble 40, 40.
Bubble Buster.
Oo. Tapos, sunod next.
Next.
Anong next?
45 bubble booster.
Yan, in-order mo lang sa Lazada?
Yes, sunod po.
Tapos,
Ayun yung naano ni Gisa. Maganda yung kulay blue.
Premix 1.
Anong premix one? Dito pa lang tayo, Day, oh. Bubbles process.
Ay, may mga number pala naman. Ayun na, may mga number, oh.
Ay, kato sa ano,
Kasi kala ko, bawat isa, ano.
May ano, may number 1, number 2.
45 bubble, foaming agent.
Mahalo ba ang ayos yan dyan?
Hindi, ibababad, wala pa munang
Ba, ayun yata yung na, ano yung sense niya, no?
Hindi, hindi yung sense.
Paamay nga.
Ito yung sense niya.
Yung mabango na eh. Yun, yun, yun. Mabango naman ah.
Kamay.
Sunod ka.
Saan?
Kamay.
Doon pa rin sa number 2.
Ito pa rin? Yun nga, foaming agent.
Sunod.
Isunod, ibuhos ang surfactant.
Next. Ano sunod? Ano sabi sunod?
Ano? Surfactor?
Ito.
Gupitin ng maliit sa dulo at ibuhos sa
<laughs> Pati ba naman yung pag ano, binasa mo pa talaga?
Sunod.
Ibabad ng 20 minuto bago haluin ng mabuti. Babad mo daw ng 20 minuto.
Oh, 20 minutes muna to.
Naman. Next naman tayo.
Oh, ano nyo ng ano, oras? Ano oras na? Mabango yung gamit ni Jessie. Para wala nang downy.
Parang ang unti ng tubig. Parang yung kay Jess, ang daming ano.
Ba, anong, ano yun yung kay isa?
Ay, hindi, dishwashing liquid yun.
Bango?
Anong sunod doon ka?
Yun nga, 20 minuto.
O, to, ilang minuto na?
At ng ingredient.
Ya, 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 ya. <laughs> Nakikiusyoso. Nagagayat si nanay ng ano, pangpakbet. Ha? Ano sabi mo?
Tinitignan ko.
Ha?
Tinitignan.
Ah, tinitingnan niyo naman lang si nanay. Para matuto ikaw.
At ayan po, mayroon po tayong Hinatid dito sa isla. Ito po yung bangkero natin isa, si Boss Paeng. At saka ito isa, si Pareng Ingo. Ito yung sasakyan namin kay Kentoy. At saka ito naman po yung bangka ko. At saka yun naman po yung isa na yun, yung kulay blue na yun. Yun po yung kay Kuya Jose, yung nasa harapan. At ito po yung hinatid namin sa isla. Ayan po, yung mga iba po dyan, mga taga Marikina daw po. Pero yung dalawang boss ko, taga Quezon City po yan. Yan po dalawa. Yan po si Chibron. Ito po ay meron din daw po ditong mga taga Kalumpang. Hindi ko lang po alam kung taga saan po dito yung taga Kalumpang. Pero lahat daw po ito sila ay mga taga Marikina po. Sasaglit lang daw po sila dito maliligo at mamaya-maya daw po ay uuwi na din po sila. Boss.
Hello guys, dito kami ngayon sa Isla Potipot.
Yan po si Yan po si Boss Paeng.
Mga bisita ni Boss
Masipag po yan. Kahit saan po yan, pwede. Meron din dito sa kabilang ano, kabilang grupo. Yan sa kabila. Hindi ko na ganong pipicturan, baka bawal.